Nang pumait ang lasa ng soft drinks. Noong 1992, inilunsad ng isang sikat na kumpanya ng soft drinks sa bansa ang Number Fever, isang lottery type na promo contest na pumatok sa masang Pinoy, kung saan nangako ito ng tumataginting na 1 milyong pisong panalo sa sino mang makakakuha ng tansang may numerong 349. Ang siste, nagkaroon ng pagkakamali sa winning number na inanunsyo sa ikalawang leg ng promo. Ang 349 pala ay isang losing crown na naunang promo period kung saan may 800,000 tansan ang nagtataglay ng ganitong numero. Dito pumait ang lasa ng soft drinks. Hindi pumayag ang daan-daan libong nanalo na may hawak ng tansa na may numerong 349. Nagkagulo. Tumagal ang kaso. Sa huli, napilitan ang kumpanya ng soft drinks na magbigay na lamang sila ng halagang 500 pesos sa bawat taong nagmamay-ari ng 349 tansan bilang kabayaran at sign of goodwill. Nalugi ang kumpanya ng 250 million. Sa kasaysayan, isa ito sa pinakamalaking pagkalugi ng isang kumpanya ng isang bagsakan.